Di ba po, kanina po may natirang, yan, may natira po tayo na meatballs. Yung konting natira po kanina, ginawa ko po siyang meatballs. Ayan, crab balls na po siya. Ayan. Sasama na po natin siya sa pag-fried. Ayun po, inaantay ko lang po yung ating, yan, ang ating kawali na may mantika na, kumu na uminit bago ko po iprito. Later po ulit. Yan po. Medyo mainit-init na po ang ating kawali. Excited na po akong ilagay ang aking ginawang torta alimasag with tofu. Enjoy po. Yan po. Just a few minutes. Lalagay na po natin ang ating ginawang yan, torta. Tortang alimasag with tofu ni Sweetie Lala. <laughs> Thank you for watching. Yan po. Lalagay natin. Yan po. Yan. Ayan po. O, di ba po? Ayan, may lumutang-lutang pa po. Ay! Sorry, sorry. Hindi na. Ito na po na. Ito na. Ayan. Ibayin natin po yung pagprito sa ano. Yan. Sandali po. Ayan. Ayan ha. Yan. Ayan, diba po? Ayan. Para po mas madali pong maluto ang ating torta. Ingat lang po kasi matalsik. Pero don't worry, hindi naman po tayo pababayaan. Yan. Yan po, nakikita niyo po. O, di ba? Yan. O, di ba ang ganda po ng texture? Oh.
Ayan. Mas mapadali po ang pagluluto kung aanin natin yung kutsara. Ayan. Kita niyo po? Ayan. Pag medyo nag-brown na po siya, saka po natin siya hanguin. Yan. Diba? Ang sarap. Hmm. Tingin pa lang, yummy na, pero masarap po talaga yan. Yay! Thank you! Nakagawa rin ako ng paborito ko na ngayon ko lang niluto kasi ngayon ko lang nalaman kung paano gumawa. Yay po! Pag nag-brown na po siya, saka natin siya hanguin po. Mahal, pahugas naman ako ng isang plato. Isa lang po, paglalagyan nito. Yung maganda yung orange po. Malapit na po to. Mahal, please. Tapos kain ka na rin. <laughs> Yan. Malapit na maluto. Ma-fried. Ano ba? Mm. Ang yummy. Oo nga, nakay, ay sorry. Nakay nanay kasi. A few later po, ulitin po ah. Na po natin yung crab balls and tofu crab. Later, mamaya-maya po. I'll be right back. Thank you for watching. Yan. Tapos na po natin maluto ang ating ating alimasag na torta. Mm, ayan po. Ipa-plating po natin. Yan. Yan. Ipa-plating po natin. Ito po yung tofu, di ba? Yan. Crunchy. Iwan po natin siya sa gitna. You see? Oh. Wow! Yan.
Tapos, di ba nakagawa po tayo ng meatballs, crab, oh, yan po. Crab, mo, crab balls. Ayan.
Huhugasan, di mo nga hinuhugasan yan.
Ayan.
Sabihin mo, gising ka mo, layaan na daw. Diri ka naman.
Ayan.
Tao, nasarapan.
Nakita niyo po? Ayan. You see po, oh. Napakasarap. Yum, yum, yum. Kain na po tayo. Ito po, sayote. Papaya na ginataan. Binili ko po dyan sa labas. Then, one rice. Then, yan. Happy lunch po tayo yan. Palagi niyo pong tatandaan, ang sikreto po ng masarap na pagkain ay yung totoong pagmamahal. Nandiyan po talaga yung totoong sangkap niya na hindi mabibili ng iba. Kaya palagi natin iisipin at isa sa puso ng Panginoon kasi siya yung nagbigay sa atin ng talento. Siya talaga lahat. Kaya nagpapasalamat po ako ngayong araw na to at nagawa ko tong alimasag na torta. Pasensya na po kayo. First time ko po kasi mag-vlog. Ngayon lang po talaga. Medyo na, medyo, hindi naman po kinakabahan. Medyo, siyempre, first time, kailangan po, i-ano ko pa, i-improve ko pa po yung sarili ko. Basta po lagi niyong tandaan, ako po si Miss Chef, mapagmahal na Chef, Sweetie Lala. Thank you for watching. Kain na po tayo. Happy lunch! Tikman po natin to. Mmm! Sobrang sarap. Mmm! Lagyan natin ng rice. Mainit pa po yung rice. Kain po tayo. Mmm. Ito po, kain natin. Mmm. Mm. Mm. Papaya po. Mm. Thank you for watching. Magandang tanghali. Happy lunch. God bless all. Thank you.